Oh, ayan, oh. Ayan, madali na, oh. Pero ini, tarukan na, oh. Sabi da, magsabi da akong dai kaya kong tarukan. Matarok baya ako, mga kakalaykay, mga kalaykay kaya ako ning tarok. Kaya iyo yan. Oh. Sabi da sakuya kang among ko, oh. Ilinga baya yan. Dali-dali ang ita may tarukan ka pa ngaya, dai mo pa ngaya tapos itong ngayang sa lao. Mga kuya, no, ang iba. Oh, ilingan nindo, oh, to, si Ipi. Nag-aakot si Ipi ning kuyan. Oh. Maikay kitang baka, pwede yan sa baka. Abo ko kaya magbaka, ay buri. Di ko kaya aram kung baka traidoran ang baka tay.
Baka.
Oh, yan ang among ko, oh. Kaway-kaway dyan.
Ako ang trabador, siya ang among.
Boss, oh, dali, kaway-kaway dyan. Lingan mo ta. Aloy-aloy na ako magkuyan, magtarok. <laughs> At yan na po kayan, kuya na, tatarokan ko na yan. Ta malaplap kami atyan. Tapos diretso na, pagpasiring mi digdi atyan, sigurado yan.
Masabing dai pulido ta. Patugan man.
Pulido talaga yan. May asupa, oh, nailing nindo yan.
Lamang tatayangaw ng tarok.
Oh. Inasuan pa, bure.
Lamang tatayangaw ng tarok.
Ta pirmi yan, kuyan, maluon ako dyan. Pirmi, apon-apon. Maigdi ko, mabisita ko digdi pirmi. Oh, bibisitahon ko ni pirmi apon-apon. Ta, siyempre, ilingon ko kung may tubig, may ano. Oh. Ta maralaya si mga kuyan, si itong mga hanip-hanip, ano? Kaya sulo na yan. Kaya po, dapat magsulo sa kuyan. Ta, dapat mahali ang mga kuyan, mga insekto. Mahali. Duman po, masulo pa man ko duman, oh. Duman sa kuyan na ito, sa po na ito. Masulo ko duman, susuloan ko to. Kaya atyan, masulo ako duman. Duman man ko makagkag. Oh. Oh, madali na baga. Oh, oto man si Ipi. Oh, iyan, sulo. Oh, tapos, oh, yan, oh. Madali na ngani mahali ni Ipi ang kuyan, gabos. Igdi sa balyo na ini, oh. Ayan po, nagtatabas po kami. Nagba-vlog po ako sa aming palayan, bagong palayan. Ito yung lupa ko.
Kasi po, hindi namin ito nasaka. Ang tagal namin hindi nasaka po, kaya ngayon lang namin sinasaka. Kaya nililinis muna namin. Yan, daming damo. Tapos po, salpak. Hirap po pala ng hindi, ano, sakahin. Tingnan niyo ang damo. Matagal po na hindi namin sinaka.
Pantay na, hindi na. Pantay na.
Nilinis ho dahil nabalahaw yung ano, yung aming hand tractor.
Ini, pareho na. Pareho na eh. Ini, ini. Dalawa dyan, dyan eh. Paano na, oy?
Makuyan yan. Masuruwayan yan, Richard. Pag di yan magkaparehas. Oh. Oo, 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 tarom yan. Ali dyan, oy. Oh. Na ano na, tapos kinukuha yung damo, tinatapon doon, inaalis para malinis, kakapal ng damo. Makapal masyado yung damo. Kaya ganyan. Si Nonoy, muntik nang madapa. Ayan po, oh. Nakikita nyo, oh. Yan ang gawa nila, oh. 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 Pag natuyo po yan, ano ko, susunugin ko. Kunti-kunti lang naman katulad nun, oh. Kunti-kunti lang pagsunog ko. Oh, katulad nun. Oh. Tapos ito na. Oh, ayan, ayan na sila. Ganyan ho, ganyan. Ang Kuya Noy, ang mga gamit, ah, Noy. Diyan, ang mga gamit, Noy, ah. Iyo, ta mauli na kuta. Yaon si lolo mo. Anong mauli na kita? Anong ka mo? Kalipa, Noy. Amay-amay pa ika talaga. Ita, pag kung si Janjan maghali, di duman ka mahali. Ano ka naman?
Yan, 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 yan. Yan, yan ang ano. Oh, ayan. Ayun na, oh. Ayun na si Richard. Oh, ayan na. Pakita ko po sa inyo, magtatanim ako. Malayo lang po kasi, ano, nandito ako sa, ano, sa bukid. Hindi po pwedeng dalhin doon, kaya diyan ko nilagay. Sana hindi siya mahulog. Lagyan ko po ng tubig. Lagyan ko po ng Lagyan ko ng tanim. Nagtatanim ko. Yung pong aming ano, yung pong aming traktora, sira-sira na, pero pinagtsatsagaan namin. Ganyan talaga ang mahirap dito sa probinsya. Kahit sira-sira na traktora, ginagamit pa rin. Kasi wala kaming, ano, wala kaming choice. Pinagtsatsagaan namin yan. Ayan po, oh, tumatawa yung nagtatraktor si Richard. Ganyan talaga pag mahirap. Ayan po, oh, ay hirap, ano. Tanggalin. Ito po, oh. Tatanim ako. Ganito po ang buhay sa probinsya. Siya po si, ano, si Felipe. Nanghihingi po kami ng tubig dyan sa kapitbahay. Tapos, papalitan na lang namin ng tubig. Siya po si Felipe Bergonyo. Ayan po, oh, nag-aano siya, nagtitimba kasi naghihingi kami dyan, oh, galing dyan, oh. Hingi namin, siya po si Felipe, oh. Yan. Yan po yan, oh. Yan. Tapos na po yan. Doon naman sa kabila. Ililipat niya naman yung tubig doon sa kabila.
Yan po yan, oh. Ayan yan. Ayan siya, oh. Oh. Ayan, sinara niya. Tapos doon naman siya sa kabila. Ayan naman, ayan. Ililipat niya naman, tapos naman pagkagaling dito, lilipat niya na naman doon sa kabila. Kilang yan, Pi. Yan, oh, oh. Tingnan nyo, ganyan kami, oh. Ganyan, lipat-lipat. Lipat tubig kasi walang tubig yan eh. Yan yung tubig na, yung yan, no, nakita nyo, makikita nyo rin na una yan. Yan ang ano, yan, oh, ganyan ang gawa namin. Kasi wala kaming ibang tubig, kundi yun ang choice namin na maghingi sa kapitbahay. Ayan. Oh, ayan. Oh, ganyan po, ganyan. Duman naman, Pi. Itong duman sa kuyan man. Duman man sa, ano, tinatarukan. Igwa duman sa kanto na itong tubig. Ganyan po ang gawa namin kasi wala talagang tubig. Oh, nakikita nyo. Walang katubig-tubig. Ganyan ang ginagawa namin. Oh, ngayon, oh, yan. Marami ng tubig kasi gawa na. Ay. Dito na kami, oh. Ayan, oh, kinukuha dyan. Duman, duman, Pi. Ito, duman, oh. Ito, baga, oh. Duman ka na, oh, magkuha. Duman, oh. Duman, oh. Baga duman, tapos iapon mo. Diyan sa, kuyan, iyong mara baga, oh. Yan. Ginaganyan po namin yan kasi para taniman. Ayan, oh, kukuha dyan. Tapos ililipat naman doon. Yan. Kasi nagtatanim na kami eh. Walang tubig. Malapot, malapot yung tubig. Yung lupa. Hindi ka makagalaw. Oh. Yan po ang ginagawa niya, oh. Yan po si Ipi. Buti matyaga si Ipi at saka si Richard. Matyaga sila. Yan po ang gawa namin. Makatanim lang po kami ng palay kasi talagang walang-wala po ditong tubig. At saka walang ano, nakikita nyo naman yan kabila. Ang dami nitong dumi. Ayan, nakikita nyo yung una, oh. Magganyan din kami, maghahanap din kami ng tubig mamaya. Ganyan din, tutubigan din namin. Oh, ganyan ginagawa ni Felipe, oh. Oh, kita nyo po? O, kita nyo, oh. Pupunta pa siya sa gitna para ganon. Oh.
Yan po, kaya panoorin niyo itong vlog ko. Eh, dito po kami matatapos dahil nagtatanim na po kami. Maraming salamat po. Sana panoorin niyo itong vlog ko para makita niyo kung gaano kahirap maging magsasaka. Ang magsasaka po ay talagang mahirap na mahirap, nagtsatsaga. Ang aming pong traktor, eh, ano po, sira-sira na po yan. Nakikita nyo naman, sira na yan. Pero pinagtsatsaga namin kasi wala kaming pambili. Yan po ang ano namin. Kaya kita nyo po, oh, kahit walang tubig, pinipilit namin na mataniman. Oh, ayan na po, oh. Malapit na po kaming matapos. Tataniman na po namin yan bukas. At ito po, oh, tatanim na si Felipe, oh. Oh, nakita nyo yan? Oh, tatanim na po siya. Ganyan po. Ganyan po dito ang trabaho namin. Yan, ganyan po. Oh, kita nyo? Mabilis po siya magtanim. Siya po ay mabilis magtanim. Katatapos niya mag-ano ng, maglagay ng ano, baitang. Tapos tingnan nyo naman, nagtatanim na naman siya. Ganyan po lahat ng ano gawain sa ano po, sa bukid, alam niya. Katulad ni Richard, parehas po sila masipag. Kaya po ang gusto ko yung mga nagtatrabaho sa akin yung masisipag. Ayan po, oh, kita nyo? Oh. Tatanim na naman siya. Ganyan po talaga ang buhay dito sa bukid. Ganyan. Oh, tingnan niyo po. Ganyan po sila. Oy. Nagbobomba. Iyo, baga nagbobomba baga, oh. Linga, si kuyan, si Among. Nakatuko-tuko pati duman sa kamalig. O, malapit na matapos. Malapit na po kami magtanim. Magtatanim na po kami. Ayan na po, oh. Lalagyan na po namin mamaya ng punla. Malapit na kami magtanim. Oh, ayan, ayan, oh. Oh. Ayan na po. Richard. Yan po si Richard, malapit na kami matapos yan si Si Felipe. Yan, malapit na kami natapos. Nagtimba kami ng tubig. Tinitimbaan namin kasi ano, tuyo siya, oh. Ayan, oh. Tinataniman ko po yan. Tatanim ako. Kita nyo ako pag nagtatanim. Ayan po, oh. Ako po nagtanim niyan. Ako po ang nagtanim niyan. Ayan, <coughs> igwa na naman po kami, oh. Nakikidampot-dampot lang po kami ng tubig. Oh, ilinga po, oh. Oh, oh. Chard, sarado mo. <clears throat> Ilinga po, oh. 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 Malaog yan dyan. <clears throat> Ta sayang baya. <clears throat> Kami po, nakikirampot lang kami ning kuyan. <clears throat> Alion ko po ni. Dai ko gayod kaya ay. Dai ko gayod kaya. <clears throat> Maipit aning pangkuyan. <clears throat> Yan po. O, iyo, matigas. <clears throat> Yan po, oh. <clears throat> Makikidampot lang kami. <clears throat> Makikiagad lang kami sa mga taong igwa ning mga tubig. Na kami po, mga kuyan, <clears throat> mayo po kami patubig. <clears throat> Kaya shout out dyan, shout out dyan. Ang mga gininto ang puso. <clears throat> Ang mga may puso. Na mga, ano, sa gobyerno. <clears throat> Mailing po nindo niyong sakuyang uma, oh. Mayo ning ano, <clears throat> mayo ning tubig, oh. May nga may gininto ang puso po dyan. Baka naman. Baka naman. <clears throat> Oh, ilinga po, oh, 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 yan na, oh. <clears throat> Oh, yan na po, oh, naglaog na. <clears throat> Nakikidamot lang po kami ning tubig po sa mga may ano, sa mga igwang tubig. <clears throat> Kaya po yan ang gibo mi, oh. <clears throat> Yan ang gawa namin. Kasi po, ano, buntis na yung palay namin, oh. <clears throat> Talagang siya ang nag-agi sa tahaw. Chard. <laughs> Kang uma. <clears throat> Ayan po, oh. Pumapasok na, ha. <clears throat> Dapat si Angi ang makibomba sa inda. Ano? Ano? Si Angi ang makibomba sa inda. Laganan niya dyan yung kuya, no? Kali, ano? Ah? Magbayad siya. Kaparehas ta, magkibomba. <clears throat> Ha?
Lugi magbayad. Kada ako lagi, ha.
Hindi ko tao.
Dai na kita.
Kung yaon dyan si Kaleo. Ta kung papalakupon dyan, siya makikibomba, buhay lugi. Ang mabibenepisyohan si Pai. Maabot sa iya. Dugay na.
Yan ang himala kan Diyos, sabi ngani, naniniwala talaga ako sa himala. O kaya may himala, may tubig. Kinukua mi ang tubig. Ta may himala. <clears throat> Oh, nagtitimba si Richard. <clears throat> Mamaya po, sasalo kami. Magdadala kaming tubig galing doon. <clears throat> Okay, thank you for watching. Thank you. This is my vlog. Thank you. Don't forget to watch, share, subscribe, and don't forget to comment down below. Okay? Thank you. This is Madam Kalaykay in the farm, here in the province. Love it. Thank you. Thank you. Thank you.